Sinadya na ho naming puntahan aring Kuya Oliver's Gotohang are at kami naman ho taga Batangas ay hindi pa namin natitimusan aring goto ni Kuya Oliver ay maintindihan baga kung ano baga ang pagkakalasa nga naman nito. Ito'y sikat na sikat din eh. Aba, yan na nga kami ho ay umorder ng tatlong goto. Ay ngayon, ay pasensya na ho talaga at ang sarap naman ho talaga ng amoy ay talagang parang gustong gusto ko na rin hong kainin. Kaya lang ho talaga ay kahit ang sarap ho ng goto ay hindi ho ako nakain ng goto. Eh paano ba ho iyon? Ayan, ay di ang ako ho magchichicharon na laang. Abay wala ho pala din ay makakain kundi aring goto lang talaga at kasi dahil aring nga ho talaga ang sikat na sikat din eh. At marami silang mga pakulos na mga toppings-toppings. Eh hindi ho ako naaari din eh. Ito ho ipagbabawal din sa akin. Yan ho ang aking pangulam. Eh di ari. Ako ho ay nagtiis din sa kanilang chicharon. Abay ari hong chicharon ari ay masarap din naman ho eh. Tingnan ninyo. Oh, ang aking kain diyan. Abay kami ako ho talagang kain-kain din diyan. Kahit na ang aking ulam ay chicharon na laang. Ay iyon, di wish na laang sa aking kolesterol baga. Ay bahala na at minsan na rin lang naman ho makakatikim ng ganaring kasarap na chicharon. Ay, ayun na nga. At kami ho ay habang nagtitripping, edi naisip namin, aba, ay narito na rin lang naman tayo sa San Juan eh. Ay doon na tayo kumain sa sinasabing sikat na gotohan. O ay di amin hong hinanap na ang ano, amin sinearch sa Google Map kung saan ho ang daan noon. Ay, saktong-sakto naman ho na malapit din lang ho pala sa aming pupuntahan talagang property. Ay iyan ho, kay, kayo mga taga Batangas diyan, kahit saan, kahit saan lupalop kayo naroroon. Ayan, kayo magpunta rin sa San Juan, kung kayo magbi-beach o anuman, at kayo maggagala, kayo pumasyal din sa Olive, Kuya Oliver's Gotohan. At napakasarap ng kanilang goto. Nga laang ho ay talagang ako ho ay napasarap din sa aking kinakain chicharon, chicharon baboy. O kaya nga, amin pa hong in-invite si Kuya Oliver. At kami ho ay nagpa-picture. Abay, hindi ho maaaring hindi.
Tulungan natin ang YouTube channel La Kuracha. <laughs>